Para sa iba pa nating entertainment news, bukod sa siyam na mga pelikula na entry sa twelfth Cinemalaya, kasama rin sa mga ipinalalabas dito ang pelikula ng B G Production na Laut. Nagkaroon ito ng special screening sa Little Theater ng C C P kagabi dahil napili ito ng produksyon ng Cinemalaya. Isa kasi sa pinagbabatayan nila ng pagkapanalo ng pelikula sa maraming award-giving bodies. Bumibida sa Laut bilang mga badjao sina Barbie Forteza, Ronwaldo Martin, Jak Roberto, Gabbi Garcia, Felixia Dizon at Ana Capri. Nanalo ng kanyang kauna-unahang International Best Actress Award. Tinanghal bilang Best Actress si Barbie sa thirty-sixth Fantasporto International Film Festival na ginanap sa Porto, Portugal. Natanggap din ng pelikulang Laut ang Special Mention of the Jury sa nasabing International Film Festival. Ipinalabas ang Laut sa twelfth Cinemalaya kasama ng iba pang mga award-winning films tulad ng Ma'Rosa, Paglipay at Apocalypse Child.
Napasama kami sa Indie Nation. Ah, ito yung mga ano, ito yung mga parang mga award-winning na indie films, yung mga pinalabas na abroad, nagkaroon ng award abroad. So nag-participate kami at for the first time din nagkaroon ng ganitong ano, category sa ano, sa Cinemalaya. Mapasama lang yung pelikula mo Cinemalaya, maipalabas sa C C P, napakalaking bagay kasi ano eh, eto, eto na yung ano eh, eto na yung, sabi nga nila to the max na to ng ano ng festival sa Pilipinas eh.
Masaya na ako makakasama siya sa sa ano sa Cinemalaya kung anumang film festival. Malaking bagay sa akin isang bilang isang producer at uh, under ng B G Production.
Magkaiba tayo ng sitwasyon eh. Yung sa akin, trabaho yung sa akin.